Isang pangalan ang muling yumanig sa buong bansa. Isang proyektong halos 100 milyon na sinasabing hindi man lang umabot sa lupa. At kahapon, ang babaeng nasa gitna ng kontrobersya biglang nagpakita sa NBI. Kusang loob, tahimik, walang paligoy-ligoy. Pero ang tanong, bakit ngayon? Ano ang kinatatakutan o sino ang nais niyang iligtas? Ito ang kumpletong detalye sa biglaang pagsuko ni Sarah Discaya, ang babaeng binansahang Queen of Flood Control. At kung iniisip mong tapos na ang kwento, nagsisimula pa lang tayo.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-Ed'Ox! At welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na! Isang malaking balita ang umalingawngaw kahapon matapos personal na magtungo sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Pasay City, ang controversial na contractor na si Sarah Discaya, ang babaeng nasasangkot sa umano'y 96.5 milyong ghost flood control project sa Davao Occidental. Bandang alas 10 ng umaga kahapon, Disyembre 9, 2025, dumating si Discaya kasama ang kaniyang abogado. At ayon sa NBI, kusang loob ang kaniyang pagharap sa ahensya. Ano ang dahilan ng biglaang pagsuko? Ayon sa legal team ni Discaya, wala pang inilalabas na warrant of arrest. Pero dahil inaasahan na nitong maaring lumabas anumang oras, pinili niyang sumuko bago pa man siya padamputin. Para sa kanilang panig, isa raw itong gesture ng kooperasyon at patunay na hindi siya nagtatago. Ano ang kaso? Si Discaya ay nasasangkot sa investigasyon ukol sa isang flood control project na sinasabing hindi naman naipatayo, ngunit nabayaran ng gobyerno ng mahigit 96.5 milyon. Ilang senador ang naglahad sa mga pagdinig na malinaw umano ang anomalya at tinatawag pa siyang Queen of Flood Control Projects dahil sa lawak ng kaniyang paghawak ng mga kontrata sa Davao Region. Mula sa DILG at PNP hanggang sa Malacañang, paulit-ulit ang pahayag, "The law will take its course." Tiniyak ng mga opisyal na tuloy-tuloy ang case build-up at hindi daw maapektuhan ng pagsuko ni Discaya ang paglabas ng warrant kung ito'y aprobado ng hukuman. Ano ang susunod na mangyayari? Ngayon na nasa NBI na si Discaya, inaasahang 1. I-check ang kanyang identity at dokumento. Maari siyang sumailalim sa preliminary investigation. 3. Hihintayin ang aksyon ng korte kaugnay ng posibleng warrant. At maaari ring magpiyansa kung bailable ang kaso.
Para sa maraming Pilipino, malaking hakbang ang pagsuko ni Sarah Discaya. Pero ito pa lang ang simula ng mas malalim na proseso. Magbubukas kaya ito ng mas malawak na investigasyon, o may mga pangalan pa bang masasangkot? Isang bagay ang malinaw, patuloy itong babantayan ng publiko. Kung titignan natin ang galaw ng mga pangyayari, malinaw ang isang bagay. Ang pagsuko ni Sarah Discaya ay hindi simpleng gesture of cooperation. Ito ay isang kalkuladong hakbang, isang estratehiya. Sa politika at malalaking proyekto, walang umaamin ng basta-basta. Lalo na kung daan-daang milyong piso ang pinag-uusapan. Ang tanong ngayon, sino ang talagang may hawak ng tali? Dahil sa bawat ghost project, may tunay na mastermind, may beneficiaries, at may sistemang nagbibigay lakas para magpatuloy ang katiwalian. Kung seryoso ang gobyerno, hindi lang contractor ang dapat masangkot, kundi ang buong network na nagpapatakbo sa ganitong klase ng anomalya. Ngunit sa huli, responsibilidad nating lahat na bantayan ang kasong ito. Dahil kung ang ganitong laki ng proyekto ay kayang ipagawa kahit hindi naman naipatayo, gaano pa kaya ang hindi natin nakikita? Sa tingin mo, sino ang talagang dapat managot sa umano'y 96.5 mega ghost project? Si Sarah Discaya lang ba? O mas malaki pa ang nasa likod nito? Ipahayag ang iyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan, dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam.